Ontario to Quebec. No? Punta siguro itong Nova Scotia. Wala na, New Brunswick na.
Uy, na.
Finish. Ibang klase. Wala, mga vlogger lang yan.
Dito. Baka nag-single dyan, no?
Yun na, may Pinoy. Tingnan natin. Ako na muna talaga.
Sorry. Sticker lot pa yun.
Ay, may Pilipinos eh, oh.
Truck driver yan.
Hindi, mga Pilipino rin na ano yan. Welcome to New Brunswick.
In 400 meters, take exit 1 toward Avenue.
I think kina engineer.
Ano siya?
Saan na?
Ayun. Basta.
Ano ang balita?
Hey!
Ano?
Ay, sa Wanan, kasama namin.
Oh, ibang klase yan, si Awanan.
Ano, boy?
Pagod sa biyahe.
Good.
No.
Ano ang saot mo?
Nangingitim ka na dyan ah.
Alas 4:30, isang oras.
Pang nasa opisina kaya ta?
Hindi naman.
Ha?
Opisina ba yan, oh?
Anong ginagawa mo dyan?
Nakanipad.
Ibang klase na.
Nagpupukpok.
Ayos lang yan.
Narelo ka pa, nabubukpok ko. Putulin mo na putulin.
Picture tayo.
Kain muna kayo. Nagsaing ako dun. Nakahain na.
Ha?
Ibang klase.
Ano ko po?
Nahihiya kami.
Ah?
Wala kami pasalubong.
Pastor. At wala pa sa loob mo. Makita ko lang kayo ah. Ganda ito na ano niya.
Kaya Chris Aray binili. Kakakuha lang ng Webes.
Si Ino, malayo dito.
Malayo, isang oras pa.
Isang oras? Nandyan din sa amin, papunta kami doon.
Sa ano, sa Woodstock, New Brunswick. Dito sa tinutuluyan ng aming kabatch na si Neil. Diyan yung bago niyang work. Ilang buwan na siyang nakalipat. Kaya dinalaw din namin. So kay Chuino, sensya na, hindi na kami makakadaan sa inyo at naghahabol din kami ng oras. Daan lang kami saglit dito kay engineer.
Woodstock na kami.
What's up? Andito na kami sa bahay ni engineer.
Engineer. Dumalang kami saglit.
Pinaghanda kami.
Dahil ano, maganda siya.
Maganda. O ano masasabi mo kay engineer?
Dapat nag-undertime na siya eh. Hindi pa na siya malakas dito eh.
<laughs> Maririnig mo.
Oo!
Hindi, ano, siyempre 3 months pa lang siya.
3 months pa lang siya.
Hindi, PR yan. Ready for PR yan. Nag-PR sila dito. Oo nga.
Kaya pala ayaw niya umabsent eh. Picture mo ng pagkain ng mga ino. Wala ka kasing ganito eh. Kaya daan sana kami dyan eh.
Wala kang ganito ka. Kung may ganito ka sana, lalang kami.
Oo.
Kaya na, kaya nga natin 15 hours walang kain eh.
Maputla na nga ang uso nyo.
Akala ko nga eh, kakain pa kayo eh. Limang, di ba limang stop tayo? Akala ko kainan yun.
Hindi. Yun yung ano, vice versa na ginawa ko.
Driver na to.
Uubusin daw niya yung 7 oras, inubos nga.
Hindi, yun na nakasik doon sa oras eh.
Malay ko, stop over yun. Pinag ko na lang kasi engineer, pahingi. Oh.
Ah, si Ino. Adam ba si Ino?
Sabi niya, wala daw ganyan, kaya hindi kayo pumunta doon.
Ha?
Nanonood ng vlog mo, hindi ko ikakatya.
Ano sabi mo? Ano sabi mo? Wala ganito, kaya? Yung nga, wala hindi ino yun.
Isang oras lang ata kina Ino eh. Our almusal ito na magkaroon po siya ng permanent residency. And this is our prayer in Jesus' name. Amen.
Eh?
Oh, lalago na agad ng damo din eh. Tayo, wala pa eh.
Puso!
Pwede, pwede.
Kaya, after 1 year,
Pwede.
Salamat sa delivery.
meron na.
Salamat, engineer.
Na ano? Chat-chat na lang tayo, madalaw.
Boy,
Oo ah, sige, sige.
Kailan kaya ulit, no?
Pastor, salamat pa.
Basta pag may time kami dito, dadalaw kami kahit
Nakarating kayo namin. Pawis pa ako.
Ayos lang yun.
kung nasa pre-director kami. Sabi ka namin, dalaw kami.
Oo, oh, padali kami.
Ano, pwede naman ako magbiyahe doon.
Gusto mo sunduin ka na namin.
Sige, sige, salamat ha.
Kaya, ingat, ingat.
Konting tiyaga lang. Tiyaga-tiyaga lang ng konti.
God bless. Oo, oh, sana mas kita tayo, kita, patas din yun, mas kutsa.
Alin?
Oo, sigurado na yun.
Ano?
Sige.
Sobrang thank you.
Change pilot na.
Halos 3 oras na.
Dito tayo dumaan kanina sa dati.
May autopilot naman yata yun, eh, no?
Wala. Ito lang autopilot, walang tigilan.
Wala ba autopilot yan?
Ano, cruise control.
Wala.
Paano, batsi na kami?
Salamat din sa masarap na pagkain.
Oo.
Pagpunta kayo doon, sabihin mo, magluluto kami ng ano doon.
Nagagalak ko na may pagluto ulit kayo.
<laughs>
Thank you ah, thank you.
Thank you, thank you.
Salamat, salamat.
Walang hanggang pasasalamat.
Engineer, basta kami.
At sa pagdalaw.
Alis na kami.
Susunod ulit. God bless, bye-bye.
Eh, alis na kami ha. Hindi tayo dumano.
Oo, dyan, pwede dyan.
Wala, ayaw ma-okay.
Pwede nagalaw. Baka sa cellphone. Nagbayad ka ba ng kudo mo?
Hindi, sa 21 pa ano yan, ang deadline.
Eh siya, walang dun, zero.
Head northeast on Route 103 North, New Brunswick 103.
Kabracket yun.
Turn left onto the ramp.
Hindi kaya naka-portrait yung ano, nakabaliktad yung ano ni Pastor sa cellphone.
Continue on New Brunswick 2 East for 273 kilometers.
1, 2, 3 is. Naka ano, naka automatic na, nagpe-play na yan. Hindi ko nakita yung rainbow dyan.
Wala na eh. Nakatago na yung rainbow. There's always a rainbow after the rain. Kung may problema, may pag-asa. Wala, ano naman sabi mo, wala. Ah?
Naantok na ako.
<laughs>
Ari, narinig oh.
Ah, narinig pala. Saan na narinig?
Ayan oh, nasa point ng truck.
Yung rainbow. Pero hindi makita din sa ano. Hindi makita sa camera.
Makita sa camera. Yan yung Aurora.
Buril-buril.
Ba't siya nakapatong?
Ha? Yan o.
Hindi ka nagpasalamat kay engineer.
Engineer, salamat sa masarap na pagkain.
Huwag ka na sa video, ba? Ganun.
Ah?
Ganyan.
Hindi, voice lang eh, voice lang. Ang masabi mo sa pagkain, awanan. Ang masabi mo sa pagkain, engineer?
Pagkain ng dinner, brother.
Oo, oo.
Masarap ang luto.
Masarap luto. Pero si Ino, masabi mo kay Ino?
Wala eh, wala siyang handa eh.
Ginawa ko pistahan.
Wala siyang handa.
Kaya engineer mo muna doon. Eh, wala pala.
Oh. Wala pala eh.
Eh, wala. Kung saan na may handa doon kayo pupunta, sabi niya awanan. Kaya Ino, maganda ka sa sunod.
Nakita niyo naman po, napakadulas ng daan.
Kitang-kita niyo po.
Kita
Napakalaki. Wow!
Huwag yan. 50 lang kaya.
Ayun.
In 300 meters, merge onto Trans-Canada Highway, New Brunswick 2 East.
Oh, nakapasok na ulit. Ayos na naman. Hello.
Hi.
Good evening.
Yeah, you can tap right there. I can tap for you.
Yeah.
Need a receipt?
No.
Have a good night.
You too, thank you. Eh, mukhang kalakas na eh. Nueva Ecija na. Ay, Nueva Ecija. Nova Scotia na. Finally.
In 800 meters, take exit 11 toward Nova Scotia Trunk 4 East. In 600 meters, turn right onto Nova Scotia Trunk 4 East. Turn right onto Nova Scotia Trunk 4 East. Head north on Nova Scotia Trunk 4 West. In 400 meters, turn left onto the Trans-Canada Highway, Nova Scotia 104 West Ramp to Springhill, Amherst.
Bah, nasasakyan din eh.
Sir, pauwi na tayo. Wala, madilim. Welcome back. Ay.
Eh, tubig lang.
Welcome home.
Hey! Hello! Sabi mo, Manin.
Ah?
Ano masabi mo?
Nabanog.
Nabandogin, nakauwi na, nakauwi na.
Patay mo yung wiper. Buhay pa yung wiper sa likod.
Okay.
Okay.
Here we go.
Patay mo na yung wiper sa likod.
Salamat, magbababa na kami ng gamit. Ayun, thank you Ontario. Narito na kami sa Nova Scotia. Ang pagbabalik.
The next day.
Good morning, Nova Scotia. So, dumating kami kagabi ay alas 11:30. Umalis kami ng Ottawa ay 4:45 ng madaling araw. So, 19 hours ang biyahe. Soli na namin tong nirent namin sa Enterprise Truro. So, soli na namin. So, malapit lang naman ang Truro. 16 minutes from here. Enterprise. So, exit tayo na exit 11, 104. Trans-Canada 104 East, papuntang Halifax, Nova Scotia. At nauuna po si brother Nepo. Merge. Giveaway sa magma-merge.
Welcome to Truro. Full tank lang kami bago kami magsauli. 54 ang full tank. Yun guys. Kami sasauli na itong sasakyan at nakapaggas na.
Yan na, susuli ka na sa iyong bahay. Salamat sa iyong pag gabay sa amin sa pagbiyahe ng Ontario. Hindi mo kami pinabayaan. 54.
Kasi,
Ilalak mo ba?
hindi.
Hindi na, no.
Mahal ko yan. Sabi
Suli namin ng ayos. Ang ganda. Hey buddy. Morning. Bye.
walang gasgas yan.
Walang gasgas.
Salamat.
Thank you. Hindi kami pinabayaan niya. Kahit tumatahi yung mga kasabayan namin sa 401. Sa QEW 401 Ontario. Tumatahi yung mga sasakyan doon. Ay, salamat katapos na ng misyon. Magkakabo din. Hindi timortunan. Ginising mo ko bigla.
May bago akong sasakyan.
Oo.
Bumaba. 300 ang binayaran, 370.